Sa gitna ng nagliliwanag na lungsod ng Maynila, isang gabi ng tag-init ang nagmistulang perpekto para sa mga tagahanga ni Lara Mendoza. Sikat na sikat ang pangalan niya, isang artista na hindi lamang hinahangaan kundi iniidolo ng milyon-milyon. Sa entablado ng isang engrandeng event, suot niya ang isang kumikinang na damit na gawa ng kilalang designer. Ang bawat hakbang niya ay sinasabayan ng tunog ng mga flash ng kamera at mga sigawan ng fans. Ang bawat ngiti niya ay tila kayang magpahinto ng oras. Pero sa likod ng mga ilaw at kamera, may isa pang kwento na hindi nila nakikita. Si Lara, sa edad na tatlumpo, ay nasa rurok ng kanyang tagumpay. Ang kanyang mukha ay nasa mga billboard, magazine at television. Ang kanyang pangalan ay palaging laman ng mga balita, laging positibo, laging puno ng papuri. Ngunit sa likod ng kanyang perpektong imahe, may lungkot na hindi maitatago ng kahit anong makeup o ng ngiti. Sa bawat gabi na natatapos ang kanyang trabaho, siya'y nauupo sa isang madilim na sulok ng dressing room. Pinapanood ang kanyang refleksyon sa salamin. Ang refleksyon ng isang babaeng hindi na sigurado kung sino siya. "Lara, ang ganda mo kanina. Napahanga mo na naman ang lahat," sabi ni Albert, ang kanyang manager na nasa tabi niya mula pa nung siya'y nagsisimula. Sa edad na thirty-five, si Albert ay hindi lamang isang manager kundi isang kaibigan, isang tagapayo at minsan ang kanyang tanging sandalan. Kahit siya'y abala sa pag-aasikaso ng schedule ni Lara, palaging may panahon si Albert pa. Sa gitna ng kumikislap na mga ilaw at umaalingawngaw na sigawan ng mga tagahanga, lumakad si Lara sa pulang karpet. Suot niya ang isang makinang na gown na tila hinabi sa mga bituin. Ang kanyang ngiti ay perpektong nakapinta sa kanyang mukha, ngunit sa likod ng mga mata niya'y may aninong hindi maitatago. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang bigat ng mga matang nakatingin sa kanya. Mga tagahanga, mga kritiko, at ang walang tigil na kamera. Ang init ng tag-init ay sumisingaw sa paligid, ngunit ang lamig sa kanyang dibdib ay tila hindi kayang tunawin ng kahit anong sikat ng araw. Sa isang sulok ng event, tahimik na nakatayo si Albert, ang kanyang matagal ng manager. Alam niya ang bawat lihim ni Lara, bawat sugat na tinatakpan ng kanyang kasikatan. Nang matapos ang programa, nilapitan niya ito sa dressing room. "Lara," mahinahon niyang simula habang isinara ang pinto upang mapanatili ang kanilang pribadong usapan. "Kumusta ka? Parang hindi ka na naman mapakali kanina."
Napabuntong hininga si Lara at tumingin sa salamin. Ang refleksyon niya ay parang estranghero. Ang babaeng nasa salamin ay ang sikat na artista na minamahal ng lahat, ngunit hindi siya iyon, hindi ang tunay na Lara. Alam mo, Albert, bulong niya, halos hindi marinig sa lakas ng tunog ng mga tao sa labas. Minsan iniisip ko kung anong pakiramdam ng hindi kailangang magpanggap. Kung anong pakiramdam ng hindi kailangang ngumiti kahit gusto mo nang sumigaw. Lumapit si Albert at maingat na inilagay ang kamay sa kanyang balikat. Lara, hindi mo kailangang dalhin lahat ng ito mag-isa. Nandito ako, lagi akong nandito. Ngunit hindi iyon sapat. Hindi kailanman naging sapat. Ang kanyang mundo ay isang entablado at siya ang bida sa isang palabas na hindi niya pinili. Kinabukasan, dumalo si Lara sa isang engrandeng awards night. Habang tinatawag ang kanyang pangalan bilang Best Actress of the Year, pumalakpak ang buong auditorium. Tumayo siya mula sa kanyang upuan, nginitian ang lahat at naglakad papunta sa entablado. Ngunit habang hawak niya ang tropeyo, may biglang kirot sa kanyang dibdib. Napahawak siya rito at sa isang iglap bumagsak siya sa entablado. Nagkagulo ang lahat. Ang sigawan ay napalitan ng mga bulong at ang musika ay biglang tumigil. Si Albert ang unang sumugod sa kanya, hawak ang kanyang kamay habang dinala siya sa ospital. Sa isang maliit na kwarto, nagising si Lara na nakatingin sa puting kisame. Ang amoy ng alkohol at gamot ay sumalubong sa kanya. Sa tabi niya, si Albert nakaupo, hawak ang isang folder ng mga dokumento. Anong nangyari? Tanong niya, mahina ang boses. Huminga ng malalim si Albert. Lara, kailangan mong malaman ang totoo. Matagal na kitang pinapatingnan sa doktor. May sakit ka, isang bagay na hindi basta-basta nagagamot. Napatingin si Lara sa kanya, ngunit walang gulat o takot sa kanyang mga mata. Sa halip, may kakaibang katahimikan. Parang matagal na niyang nararamdaman ito, ngunit ngayon lang niya narinig mula sa iba. Bakit hindi mo sinabi agad? Tanong niya, bahagyang nanginginig ang boses. Dahil alam kong hindi ka handa, sagot ni Albert, halos pabulong. At dahil alam kong hindi mo gustong huminto. Hindi na sumagot si Lara. Sa halip, ibinaling niya ang tingin sa bintana. Sa labas, tanaw niya ang abalang lungsod ng Maynila, ang mga ilaw na kumikislap sa gabi. Ngunit sa kanyang paningin, tila nawawala ang kinang ng mundo. Pagkaraan ng ilang araw, nagpasya si Albert na dalhin si Lara sa probinsya upang makapagpahinga. Sa kabila ng kanyang pagtutol, pumayag din si Lara. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang hangin na hindi amoy usok, ang lupa na hindi natatakpan ng semento.
Sa tabi ng isang maliit na ilog, nakaupo sila ni Albert habang tinitingnan ang paglubog ng araw. "Albert," simula ni Lara, ang boses niya'y puno ng pagod ngunit may bahid ng kapayapaan. "Gusto kong talikuran na ang lahat. Ang showbiz, ang kasikatan, lahat ng ito. Gusto kong hanapin ang sarili ko kahit sa huling mga sandali." Tumango si Albert, ngunit sa likod ng kanyang mahinahong ekspresyon, ramdam niya ang bigat ng nalalapit na katotohanan. Alam niyang hindi ito magiging madali, ngunit para kay Lara, gagawin niya ang lahat. Sa malayong sulok ng langit, unti-unting naglaho ang araw, iniwan ang mundo sa kadiliman. Ngunit sa kanilang dalawa, may liwanag na nanatili, isang liwanag ng katapatan, ng pag-ibig at ng pagtanggap sa hindi maiiwasan. Tag-init sa Maynila. Ang gabi ay buhay na buhay sa mga ilaw ng mga magagarang gusali. Ang mga kotseng dumadaan ay nag-iiwan ng anino sa kalsada at ang hangin ay may bahid ng init at usok. Sa isang marangyang hotel sa Makati, naroon si Lara, nakaupo sa harap ng salamin sa kanyang dressing room. Ang kanyang mukha ay perpektong inayos. Ang pulang lipstick na nagbibigay diin sa kanyang ngiti. Ang mga pilik mata niyang maingat na pinahaba. Ang kanyang kutis na parang porselana. Sa labas, ang mga fans ay naghihintay. Ang kanilang mga sigaw ay umaabot hanggang sa loob ng silid. Ngunit sa loob ng dressing room, tahimik. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang isang baso ng champagne. Hindi niya ito iniinom. Tinititigan lang niya ang likidong kumikislap sa ilaw ng lampara. Sa kanyang likuran, nakatayo si Albert, ang kanyang manager, na matagal na niyang kasama mula pa noong nagsisimula pa lamang siya bilang isang baguhan sa showbiz. "Lara," basag ni Albert sa katahimikan. Ang boses niya ay banayad, ngunit puno ng pag-aalala. "Handa ka na ba? Papasok na tayo sa entablado." Tumingala si Lara sa salamin. Ang babaeng nakikita niya ay isang estranghero. Sa likod ng perpektong makeup at ng ngiti, nakatago ang isang basag na kaluluwa. Tumikhim siya, pilit na pinapalabas ang lakas na wala naman talaga sa kanya. "Oo," sagot niya. Ngunit ang boses niya ay parang bulong, halos hindi marinig. Lumapit si Albert, marahang inilagay ang kamay sa balikat ni Lara. "Kung hindi mo kaya, pwede nating ipagpaliban. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo." Napapikit si Lara. Napakasimple ng sinabi ni Albert, ngunit para sa kanya, parang imposible. Sa harap ng kamera, siya ang epitome ng kasikatan.
Sa likod nito siya'y isang taong nilamon na ng kawalan. "Hindi," sagot niya, pilit na ngumiti. "Kailangan nilang makita ang gusto nilang makita. Hindi ko pwedeng ipakita sa kanila kung ano talaga ako." Ngunit hindi nakalusot kay Albert ang lungkot sa kanyang mga mata. Hindi na niya mabilang kung ilang beses na niyang nakita ang ganitong eksena. Si Lara na nagpapanggap, si Lara na nagtatago. Sa bawat ngiti niya sa publiko, alam niyang may isang bahagi ng kanyang kaibigan ang unti-unting namamatay. Sa entablado, nagniningning si Lara. Ang kanyang boses ay matamis, ang kanyang galaw ay elegante. Ang mga tao'y nagkakagulo. Ang mga flash ng kamera ay tila kidlat na walang tigil. Ngunit habang kumakanta siya ng isang malungkot na balada, may isang patak ng luha ang pumatak mula sa kanyang mata. Mabilis niyang pinunasan ito, pilit na hindi nagpapahalata. Ngunit si Albert na nakatayo sa gilid ng entablado ay nakakita. Alam niya, at sa kanyang puso, naramdaman niya ang bigat ng hinanakit ni Lara. Pagkatapos ng performance, bumalik si Lara sa dressing room. Hindi niya na hinintay ang mga papuri o ang mga interviews. Agad siyang umupo sa sulok, hinubad ang kanyang sapatos, at niyakap ang kanyang mga tuhod. Tahimik siyang umiyak, ang kanyang katawan ay nanginginig sa bigat ng lahat. "Lara," bulong ni Albert habang dahan-dahang lumapit. Umupo siya sa tabi nito, hindi nagsalita ng anuman. Hinayaan niyang si Lara ang unang magsalita. "Pagod na ako, Albert," sambit ni Lara sa pagitan ng hikbi. "Pagod na akong maging taong hindi ko naman talaga gusto. Pagod na akong maging masaya para sa lahat maliban sa sarili ko." Hinawakan ni Albert ang kamay ni Lara. "Hindi mo kailangang magpanggap, Lara. Hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng ito mag-isa." Ngunit bago pa siya makasagot, biglang sumakit ang ulo ni Lara. Napapikit siya, ang kanyang mukha'y napangiwi sa sakit. "Albert," mahina niyang tawag. "May mali." Ang malamig na pawis ay bumalot sa kanya, at bago pa siya tuluyang mawalan ng malay, narinig niyang tumawag si Albert ng tulong. Ang tunog ng ambulansya ay sumabog sa katahimikan ng gabi, at sa bawat segundo, nararamdaman ni Lara ang unti-unting paglayo ng kanyang kamalayan. Sa kabila ng ingay ng lungsod, naramdaman niyang may kakaibang katahimikan na bumabalot sa kanya. At sa katahimikang iyon, isang tanong ang pumasok sa kanyang isip. Kung ito na ang katapusan, ano ang tunay na iniwan ko sa mundo? Sa gitna ng malalakas na sigawan ng fans at kumikislap na mga flash ng kamera, naglalakad si Lara sa pulang karpet na parang reyna. Ang kanyang ngiti ay perpekto, ang kanyang postura ay walang kapintasan. Suot niya ang isang makinang na gown na tila nag-aapoy sa bawat galaw niya. Ngunit sa likod ng mga mata niyang tila kumikislap sa tuwa, may isang aninong hindi kayang itago ng kahit anong makeup o ilaw ng kamera. "Lara dito, isang tingin naman!"
Sigaw ng isang photographer. Ano ang masasabi mo sa bagong intriga tungkol sa iyo at sa direktor ng huling pelikula mo? Nakangiti pa rin si Lara, ngunit ramdam ni Albert, ang kanyang matagal ng manager, ang bahagyang panginginig ng kanyang kamay habang hawak niya ito. Tumango lamang si Lara, nagbigay ng tamang dami ng charm sa mga kamera, at saka mabilis na tumuloy sa loob ng venue. Sa likod ng kortina, kung saan hindi na umaabot ang mga mata ng publiko, bumagsak ang kanyang ngiti. "Lara, huminga ka," mahinang sabi ni Albert habang inaabot ang isang baso ng tubig. "Huwag mong hayaan silang makapasok sa isip mo. Hindi ba't iyon na ang trabaho nila?" Malamig na sagot ni Lara habang nilagok ang tubig. "Ang sirain ang bawat piraso ng katauhan ko hanggang wala nang matira?" Hindi sumagot si Albert. Alam niyang walang halaga ang mga salitang pampalubag loob sa mga ganitong pagkakataon. Sa halip, kinuha niya ang shawl ni Lara at marahang isinuklob iyon sa kanyang balikat, parang isang tahimik na paalala na hindi siya nag-iisa. Ngunit alam nilang pareho na ang bigat sa loob ni Lara ay higit pa sa kayang buhatin ng shawl o ng kahit sino. Ilang oras ang lumipas at tumayo si Lara sa gitna ng entablado, pinapalakpakan ng daan-daang tao. Ang spotlight ay nakatutok sa kanya at ang kanyang tinig ay puno ng emosyon habang binibigkas ang kanyang acceptance speech para sa parangal na kanyang natanggap. Ngunit habang nagsasalita siya, napansin ni Albert ang bahagyang pagkalimita ng kanyang boses, ang panginginig ng kanyang mga daliri na pilit niyang itinatago sa likod ng podium. Pagkatapos ng seremonya, dinala ni Albert si Lara sa sasakyan. Tahimik ang biyahe pauwi. Tanging ang tunog ng makina at ang malumanay na paghinga ni Lara ang maririnig sa loob ng kotse. Nang makarating sila sa kanyang kondo, hindi na nakatiis si Albert. "Lara, hanggang kailan mo balak tiisin ang ganito?" Tanong niya, puno ng pag-aalala. "Hindi mo kailangang patunayan ang kahit ano sa kanila. Hindi mo kailangang sirain ang sarili mo para lang maging perpekto." "Hindi mo naiintindihan, Albert," sagot ni Lara habang nakatingin sa malayo sa mga kumikislap na ilaw ng Maynila mula sa bintana ng kanyang sala. "Ito lang ang alam kong gawin. Ito lang ang mundo ko. Kung iiwan ko ito, sino pa ako?" Hindi na sumagot si Albert. Alam niyang sa puntong ito, hindi na kailangan ng sagot kundi ng presensya. Tumayo siya sa tabi ni Lara, tahimik na nakikinig sa bigat ng kanyang mga iniisip. Ngunit sa gabing iyon, habang tulog na si Lara sa kanyang kwarto, binuksan ni Albert ang isang sobre na matagal na niyang hawak. Isang medical report, mga resulta ng test na matagal nang ibinigay sa kanya ng doktor ni Lara. Ang mga salitang nakasulat doon ay parang mga kutsilyong tumatarak sa kanyang dibdib sa tuwing binabasa niya.
Stage four. Irreversible. Matagal nang alam ni Albert ang katotohanan, ngunit pinili niyang itago ito. Hindi dahil sa gusto niyang linlangin si Lara, kundi dahil alam niyang ang huling bagay na kailangan nito ay ang madagdagan ang bigat ng kanyang pinapasan. Ngunit hanggang kailan niya kayang itago ang lihim na ito? Hanggang kailan niya kayang panoorin si Lara na unti-unting nawawala sa mundong kanyang ginagalawan? Sa labas, ang mga ilaw ng Maynila ay patuloy na kumikislap, parang mga bituing pilit bumabagsak sa lupa. Ngunit sa loob ng kondo, ang katahimikan ay parang isang alon ng kawalang pag-asa na dahan-dahang nilulunod si Albert. Napapikit siya, mahigpit na hinawakan ang sobre. Sa isip niya, isang tanong ang paulit-ulit na bumubulong. Isa sa, na, paano ko siya sasabihin? Iba, ina. Sa gitna ng isang maliwanag na entablado, nakatayo si Lara, nakasuot ng isang makinang na gown na tila binurdahan ng mga bituin. Ang mga ilaw ng kamera ay bumubugso. Ang sigawan ng mga tagahanga ay umaalingawngaw at ang bawat mata sa bulwagan ay nakatutok sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang kanyang mga mata ay tila walang buhay, parang may hinahanap na hindi mahanap sa kinang ng kanyang paligid. Pagkatapos ng kanyang speech para sa isang parangal na muli niyang natanggap, agad siyang bumalik sa backstage. Tumungo siya sa isang pribadong silid, malayo sa ingay ng party. Doon, sa likod ng saradong pinto, binagsak niya ang kanyang sarili sa sofa. Tinanggal niya ang kanyang mataas na takong, binuksan ang isang bote ng tubig at tumitig sa kawalan. Sa katahimikan ng silid, narinig niya ang mahinang katok. "Pasok," mahina niyang sabi. Halos isang bulong. Pumasok si Albert, ang kanyang manager at tanging kaibigan sa industriyang matagal nang kinain ang kanyang sigla. Bitbit nito ang kanyang coat at isang tasa ng kape. "Lara," ani Albert, "ang ganda ng speech mo. Parang walang nakakapansin na may pinagdadaanan ka." Napangiti si Lara, ngunit hindi ito umabot sa kanyang mga mata. "Ganyan naman lagi, hindi ba? Ang trabaho natin ay magpanggap." Naramdaman niya ang bigat ng kanyang sariling salita. Umupo si Albert sa tabi niya, naglagay ng kamay sa kanyang balikat. "Lara, hindi mo kailangang dalhin lahat ng ito mag-isa. Kung may problema ka, nandito ako." Hindi siya agad sumagot. Sa halip, tumitig siya sa tasa ng kape na inabot sa kanya. "Albert," mahinang sabi niya, "sa bawat sigaw ng fans, sa bawat parangal, sa bawat ngiti sa kamera, bakit parang lalo akong nauubos? Bakit parang wala nang natitira para sa akin?"
Napatigil si Albert. Hindi ito ang unang beses na narinig niya ang ganitong mga salita mula kay Lara, ngunit sa pagkakataong ito, may kakaibang bigat ang tono nito. Lara, anya, kailangan mo ng pahinga. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat ng tao. Alam kong mahal mo ang ginagawa mo, pero hindi ito dapat maging dahilan para kalimutan mo ang sarili mo. Tumawa si Lara ngunit may pait. Pahinga? Hindi pwede, Albert. Ang showbiz ay parang tren na hindi tumitigil. Kapag bumaba ka, iiwan ka nito. At sino ako kung wala ako sa spotlight? Hindi na sumagot si Albert. Alam niyang hindi pa siya handang makinig. Ngunit alam niyang kailangan niyang manatili sa tabi nito. Kinabukasan, habang nasa isang malaking event, muling nagkaroon ng breakdown si Lara. Sa gitna ng isang panayam, biglang tumigil ang kanyang mga salita. Hindi niya maituloy ang sagot sa tanong ng reporter. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig at ang kanyang mga mata ay tila naglalakbay sa kawalan. Agad na tumakbo si Albert papunta sa kanya, hinawakan siya sa braso at dinala siya palayo sa mga mata ng tao. Sa sasakyan, habang pauwi, tahimik si Lara. Ang mga luha niya ay tahimik na bumabagsak, ngunit hindi niya ito pinapansin. Sa wakas, binali niya ang katahimikan. Albert, tama ka. Kailangan ko ng pahinga. Pero paano kung hindi na ako makabalik? Paano kung hindi ko na mahanap ang sarili ko? Tiningnan siya ni Albert. Ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at pag-aalala. Lara, minsan ang pinakamahalagang desisyon ay ang pagbitaw sa bagay na akala natin ang bumubuo sa atin. Baka doon mo palang makita kung sino ka talaga. Sa gabing iyon, nagdesisyon silang dalawa na magtungo sa probinsya, isang lugar na malayo sa ingay ng lungsod, isang lugar na tahimik at puno ng sariwang hangin. Ngunit sa likod ng desisyong iyon, may isang lihim na matagal nang dinadala ni Albert. Alam niyang ang hinihingi ni Lara ay hindi lang pahinga mula sa showbiz. Ang hinihingi nito ay isang pahinga mula sa lahat, isang pahinga na maaaring huli na.